Nakikita mo ba itong hawak natin na twenty-five sentimo coin na year twenty nineteen? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel-plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na three point six grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng thirty-seven pesos para sa almost uncirculated coin condition. Alam mo ba na ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit at ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na ten percent ayon sa ating numista? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na twenty-five sentimo coin na year twenty nineteen? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel-plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na three point six grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng thirty-seven pesos para sa almost uncirculated coin condition. Alam mo ba na ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit at ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na ten percent ayon sa ating numista? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na twenty-five sentimo coin na year twenty nineteen? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel-plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na three point six grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng thirty-seven pesos para sa almost uncirculated coin condition. Alam mo ba na ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit at ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na ten percent ayon sa ating numista? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na twenty-five sentimo coin na year twenty nineteen?
Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel-plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na three point six grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng thirty-seven pesos para sa almost uncirculated coin condition. Alam mo ba na ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit at ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na ten percent ayon sa ating numista? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.